Laging may dahilan sa likod ng ating panaginip. Ngunit, ang mga panaginip ay maaari ding resulta ng iyong sariling kaisipan at imahinasyon. Sa video na ito, malalaman mo kung ano ang ibig sabihin na makita ang iyong girlfriend or boyfriend sa iyong panaginip at kung ano ang mga pagbabagong dulot nito sa iyong buhay. Let's start! Panaginip tungkol sa pakikipagtalo sa iyong boyfriend. Kung sa totoong buhay, kayo ng iyong partner ay mayroong pinagdadaan ng problema sa relasyon, ang panaginip na ito ay kadalasang naglalabas ng aspetong iyon. Kahit na medyo tensyonado ang iyong relasyon kamakailan at iniisip mo ito, sinusubukan ng iyong subconscious na lutasin ang mga isyong iyon habang natutulog ka. Pero kapag nagising ka at naalala mo kung sino ang pinagtalunan ninyo ng inyong partner, baka gusto mo talagang pag-usapan ito. Siyempre, wala na ang pagtatalo. Panaginip tungkol sa iyong girlfriend na nakangiti. Ayon sa isang eksperto, ang makita ang iyong girlfriend na nakangiti sa iyong panaginip ay itinuturing na napakamaswerte dahil ito ay nagpapahiwatig ng kaligayahan sa nalalapit na hinaharap. Ito rin ay maaaring maging signs ng paglalim ng inyong relasyon at posibleng pagpasok ng isang marital na relasyon kasama ang iyong partner. Panaginip tungkol sa pagpapakasal sa iyong boyfriend. Ang kasal ay palaging ginagamit upang sumigasig ng panghabang buhay o pangmatagalang pangako. Kayo ba ng boyfriend mo ay matagal nang magjowa? Maaaring oras na para itaas ito sa susunod na antas at i-accept ang katotohanan na kinokonsidera ninyo ang isang hinaharap na magkasama. Ano ang ibig sabihin na makita ang iyong girlfriend na umiiyak sa iyong panaginip? Ang makita ang iyong girlfriend na umiiyak sa iyong panaginip ay itinuturing na di maswerte at maaaring mangahulugan na ang iyong partner ay nasasaktan o maaaring indikasyon ng pagtataksil sa pag-ibig. Sa alinman sa mga kasong ito, ang kahulugan ng panaginip ay dapat kang maging alerto. Gayon din, kung makita mo ang iyong sarili na nakikipagtalo sa iyong partner sa panaginip, ito ay nagpapahiwatig na maaaring may hindi pagkakaunawaan sa inyong relasyon at maaaring maging masalimuot ang inyong love life. Panaginip tungkol sa pakikipaghiwalay sa iyong boyfriend. Huwag ka muna mag-alala, nakakatakot managinip na nakikipaghiwalay sa iyo ang boyfriend mo, lalo na kung may kamakailang kaguluhan sa relasyon. Pero, ang pakikipaghiwalay ay nangangahulugan lamang ng pagtatapos ng isang bagay. Maaaring ito ay ang iyong damdamin para sa iyong boyfriend o ang masamang yugto na pinagdadaanan ninyo. Dahil pagkatapos ng bawat pagtatapos, palaging may bagong simula.
Panaginip tungkol sa pag-travel kasama ang iyong boyfriend. Ang panaginip na ito ay talagang pinakakaraniwan. Maaari mong makita ang iyong sarili sa tren, eroplano o nagmamaneho papunta sa isang lugar. Paano ang itsura ng paglalakbay na iyon? Masaya at madali o magulo? Ito ay nagpapahiwatig kung paano mo nakikita ang paglalakbay ng buhay mo kasama ang boyfriend mo. Siyempre, ang pananaw na ito, tulad ng lahat ng iba pang bagay, ay maaari ring magbago sa paglipas ng panahon. Panaginip tungkol sa iyong boyfriend na nagtataksil sa iyo. Ang panaginip sa pagtataksil ay maaaring nakakagambala at maaaring magdulot ng galit sa totoong buhay. Huminga ka muna ng malalim. Ang panaginip tungkol sa boyfriend na nagtataksil sa iyo ay, ay hindi gaano kaugnay sa ginagawa niya, kundi sa iniisip mo. Maaaring nangangahulugan ito na medyo insecure ka tungkol sa iyong relasyon. Marahil pakiramdam mo na baka iwanan ka niya. Ito ay maaaring dahil sa iba't ibang dahilan at talagang nangangailangan ng malalim na pag-iisip bago mo ito pag-usapan sa iyong partner. Panaginip na ikaw at ang iyong partner ay magkakaroon ng baby. Ang panaginip tungkol sa mga sanggol ay maaaring magdulot ng maraming emosyon, ngunit hindi dapat itong kunin ng literal. Ang mga panaginip na ito ay maaaring nakakabahala kung hindi ka handa. Ngunit hindi ibig sabihin nito na kailangan mong kumuha ng pregnancy test, sabi ng isang eksperto. Ibig sabihin nito na sa halip na may isang bagay na natatapos, mayroon isang bagay na magsisimula o mangyayari pa lamang. Ang sanggol sa panaginip ay maaaring mangahulugan na ang iyong relasyon ay nagbago sa isang paraan na nagbigay sa iyo ng mas maraming responsibilidad. Halimbawa, maaaring ikaw ay kasalukuyang tagapagtaguyod sa relasyon o ikaw ang sumusuporta sa kanyang medikal na kondisyon. Panaginip tungkol sa pakikipagtalik sa iyong boyfriend. Ang mga panaginip na ito ay isa sa mga pinakakaraniwang uri. Lahat tayo ay nagkakaroon nito sa ilang punto ng ating buhay. Minsan, syempre, ito ay isang paraan upang mailabas ang iyong mga pagnanasang sexual kung hindi ka pa nakikipagtalik sa isang tao sa mahabang panahon o kung nais mong maging malapit sa iyong partner. Sa ibang pagkakataon, ang mga panaginip tungkol sa pakikipagtalik ay tungkol sa iyong pagnanais na isama ang isang katangian na mayroon ang ideal self mo na sa tingin mo ay wala ka ngayon.
Panaginip na ikaw ay nasa isang sasakyan kasama ang iyong partner. Kung sa iyong panaginip ay nasa isang kotse o iba pang sasakyan na kasama ang iyong partner, sinasabi ng mga eksperto na bigyang pansin kung paano ang pagmamaneho nito. Sino ang nagmamaneho? Karaniwan, kung sino ang nagmamaneho sa panaginip ay ibig sabihin siya ang mas dominating sa inyong relasyon. Gaano kahusay ang takbo ng kotse o sasakyan? Maayos ba ang inyong biyahe? Hindi ba gumagana ang preno? Ito ay isang magandang indikasyon na sa isang bahagi ng relasyon, kailangan mong magpreno, kailangan mong magdahan-dahan sa ilang paraan, o may isang bagay sa loob ng inyong relasyon na wala sa kontrol. Panaginip tungkol sa hindi mo makontak ang iyong boyfriend. Maaaring napanaginipan mo na na tinatawagan siya pero hindi siya sumasagot. Pwede ring hindi ka rin niya sinasagot sa iyong mga texts. Sa anumang paraan, hindi mo lang siya maabot o makausap. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kapabayaan. Pakiramdam mo na kahit anong gawin mo, hindi mo talaga maipahayag ang iyong damdamin sa iyong boyfriend sa totoong buhay. Marahil pakiramdam mo na hindi ka na niya maintindihan.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!